Congressman, pag nagutom ang aking mga anak, papatay ako. Yung contribution ng jeepney na binabanggit natin doon sa gas emission.
The specific question, after April thirty, may re-rehistro pa ba yung hindi nag-consolidate? Second question, makapag-apply ba sila ng ruta nila after April thirty? Specific na yung aking tanong.
Mister Chair, hindi na po as public utility vehicle, Mister Chair.
So phase out. Akala ko ba gradual ang phase out ninyo?
Parang ang hirap pong tanggapin yung sinasabi po ninyo eh. Kami po yung nasa ground eh. Ang mga congressman ito pupunta sa mga kanilang distrito, pupunta-puntahan sila ng kanilang mga, mga drivers. Ito ang sinasabi nila. Kukunin ang aming jeep. Hindi kami paparehistro. Hindi kami paparehistro hanggang hindi kami consolidated. Mawawala ang aming jeep, mawawala ang aming prangkisa, magugutom kami. Ano ang gagawin mo sa amin? Congressman, pag nagutom ang aking mga anak, papatay ako. Yung contribution ng jeepney na binabanggit natin doon sa gas emission, na siyang fundamental aim ng ating programa, ay hindi po tayo nagmamatch. Unahin po natin yung mga private cars, unahin po natin yung mga hybrid, unahin po natin yung mga ibang industry, yung ating po mga jet fuel ng ating mga eroplano, yung ating mga sea cargo na nagko-contribute sa ating pong pollution. Why not focus on them? These drivers owned that property, that vehicle, that franchise. Kinuha natin. That is the main problem that is not being solved by your fundamental aim.
Did I hear you right, Mister Secretary, that you are not going to phase out the traditional jeepneys?
Ah, as long ah, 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 meron po tayong ah, period to phase out po, ano. Ah, unang-una, ah, under dun sa ating franchising guidelines, no. Kailangan po bago ma-phase out yan ay meron na tayong approved L T P R P, no. Ah, so hangga't wala yung L T P R P, hindi natin mape-phase out yung mga ah, jeepney na yan. Uh, will allow them to operate as long as ah, these jeepneys are ah, roadworthy, no?
Yes, uh, I asked that question, Mister Secretary, dahil may mga cooperative na uh, awarded supposed to be sixty units pero ang naibigay lang ng bangko ay fifteen units. So ano ang gagamitin na sasakyan? Maybe there's uh, a logic behind. Pabayaan muna natin yung sinabi nga po ninyo na hindi i-phase out yung traditional jeepneys. This specific question, after April thirty, May re-rehistro pa ba yung hindi nag-consolidate? Second question, makapag-apply ba sila ng ruta nila after April thirty? Specific na yung aking tanong.
Mister Chair, as uh, as
Sagutin po ninyo yung tanong ko.
Mister Chair, hindi na po as public utility vehicle, Mister Chair.
So, phase out. Akala ko ba gradual ang phase out ninyo? At sinabi rin ni Mister Secretary na pwede silang no phase out.
For cons-
Mister
Kaya nga tinanong ko if I understood the answer of the Secretary well.
Mi- Mister Chair, Mister Chair, that is why the Secretary is uh, explaining that the industry consolidation component is really the first component that the um, government is undertaking to complete.
Ano? Industry consolidation.
Opo, Mister Chair.
Oh. Mat tinanong ko na rin yan eh. Kung may consolidation ba, may problema? Ah, kung walang consolidation, may problema ba?
Mister Secretary, uh, I think uh, parang ang hirap pong tanggapin yung sinasabi po ninyo eh.
And this
Kasi parang, well, we are encouraging our our community, our Filipino people to be more entrepreneur. Da, kasi ito po kasi kanila eh, pa, ano nila ito, ito, kabuhayan po nila ito eh. As a matter of fact, yung pong prangkisa, inalagaan nila for so many years eh. Solo po yung prangkisa nila, buhay po nila to. Kukunin po natin ang kanilang jeep, kukunin natin ang kanilang prangkisa, kukunin na natin ang kanilang seguridad, kukunin po natin ang kanilang kabuhayan. And these corporations, yung mga mga corporation, mayayaman na po yan. But these people are so, ano, so uh, poor, na doon na po na sila umaasa sa kanila pong jeep, sa kanilang prangkisa, pero kukunin po natin sa kanila. And, and, and what we are expecting sana, dahil nga akala po namin na yung pong April, April or March twenty-two deadline will be in favor of non-consolidation. As a matter of fact, Mister Spe- si Mister Speaker po, nagsalita siya na dapat po ang, ang um, consolidation will be optional. And when we have spoken with the speaker, he told us that he's going to speak with the president. Nasa media po yan eh. And now that we are realizing that the consolidation ay yung po ang magiging deadline, eh para po bang sinaksak na naman po kami sa likod nito? Kawawa po yung mga tao, Mister Secretary. And I believe na dapat po ang consolidation is optional. And as a matter of fact, Mister Mister Chairman, if I may, ano, allow me, no? Kasi po ang pinaka, because ang ating pong fundamental aim ng ating pong programa is to be more safe, efficient, reliant, convenient, affordable, and climate change protected, sustainable environmentally. Di ba yun ang sinasabi ng programa natin?
Yes.
Di ba?
At kung titignan natin doon sa, sa tema ng affordable, parang talong-talo na po yung, yung ating pong mga kooperatiba, yung ating pong mga drivers. Dahil ang nangyari po, Mister Secretary, wala po tayong naganap na bidding dito. At yun ang sinasabi po ni Congressman Joey Salceda when we have a third hearing. Bakit walang auction, walang bidding? And even the land bank that supposedly pinag-aralan na mabuti to, and we will be asking the land bank as well to submit to us kasi tinanong niya ni Joey Salceda eh. Tinanong niya yung, yung mismong minutes na nangyari sa approval noong twenty seventeen or twenty sixteen about this loan package, which is uh, detrimental to the depositors like us. Kasi hindi secured yung aming ano eh, yung perang pinautang natin sa kanila eh. Why? No investment, no ownership, no collateral. Inaprubahan na lang to ng Land Bank. Just like that. Ang sabi nga ng taga Land Bank eh, cheap loan. Di ba? At maaari na malugi ang Land Bank dyan. That's a problem that we are uh, encountering right now, Mister Mister Secretary, Mister Chairman. Because paano na kung mag-fail yung cooperative? Like for example, ako may kasama ako mamaya, darating alauna. Unang-una silang nag, ano, Mister Secretary, unang-una po sila na nag-consolidate. Uh, Unang-una po sila nag-modernize. Ang kanilang ang kanila pong uh, naka, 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 naka-allot sa kanila ay fifty. Sa fifty units nila, ang meron po silang modernize ngayon is twenty units. Pero sa twenty units na yon, tamang-tama lang ang kita nila. At kapag pinalitan nila yung another thirty units, babagsak na sila. At tatlong taon pa lamang sila nagbabayad. At ang sinasabi nga nila, they cannot maintain already in accordance with, the, with their preventive maintenance services, hindi na rin sila makakope up sa binabayad nila. Unlike before, na yung ating pong mga jeep, mga, mga utility vehicle owned by the different drivers. They are maintaining their own vehicle. Ang feeling nila, negosyo na nila to eh, sarili nilang negosyo eh. Kinuha natin sa kanila, isinama natin sa korporasyon na may kanya-kanyang interes. Okay sana kung perpekto po yung kooperatiba, yung corporation, but not all, Mister Secretary. And majority of, majority of them, hindi po nila kaya. Yung pagpapautang, uh, uh, isa pa pong, isa pa pong problema dito, Mister Chairman, ano? Uh, Mister Secretary, before I ask the Land Bank, ano, saka yung uh, D E N R. Kasi ang, according sa statistics, Mister Chairman, na, na, na nakuha ko po, Ang number one na nagko-contribute, kasi ang isang premise natin yung climate change eh, di ba? Ito ang isa sa programa natin. Bakit natin tayo nag-modernize? Because we wanted to contribute doon sa tinatawag nating um, uh, carbon credits at, at the same time, mabawasan yung ating pong carbon monoxide saka sulfuric content ng ating pong gas emission. Tama, correct. Magtutulong-tulong po tayo doon. And as a matter of fact, kung titingnan mo ang mga pollutants natin sa buong Pilipinas at sa buong mundo, ang nag-number one nagko-contribute dito ay yung electricity and heat production. Number one sila, twenty-five percent. Agriculture, forestry and other land use, twenty-four percent sila. Industry, yung mga industry natin dito na marami, twenty-one percent sila. Ang transportation is only fourteen percent ang contribute ang contribution niya pagdating sa climate change. Now, sa fourteen percent na yan, so sa gas consumption natin, dito sa Pilipinas, ito statistics to ha, dito ginawa to ha. Petrol, gas. Ang kinocontribute niya, seventy-three percent sa gas consumption. Electric, eleven percent. Hybrid, eight percent. Sa diesel, six point four percent. At sa six point four percent na yan, yung ating mga drivers na nag-aari ng mga jeep, ang number one pa dyan, yung private cars, one point two seven million. Ang tricycle, motorcycle, yung mga bokyo, eight point four million sila. Ang jeeps, one hundred forty-six thousand lang tayo. And according sa, sa L T F R B, nabawasan pa to. Yung one hundred forty-six thousand dahil nag-consolidate tayo. In other words, Mister Chairman, Mister Secretary, yung contribution ng jeepney na binabanggit natin doon sa gas emission, na siyang fundamental aim ng ating programa, ay hindi po tayo nagmamatch. Unahin po natin yung mga private cars, unahin po natin yung mga hybrid, unahin po natin yung mga ibang industry, yung ating po mga jet fuel ng ating mga eroplano, yung ating mga sea cargo na nagko-contribute sa ating pong pollution. Why not focus on them? These drivers owned that property, that vehicle, that franchise. Kinuha natin. That is the main problem that is not being solved by your fundamental aim to resolve the safety, efficiency, reliability, ha? Affordability, problema natin. And most especially, yung tinatawag po ninyong climate change free. Yung tinatawag natin climate friendly. So Mister Secretary, yun po ang tanong ko. Ang liit na porsyento po na kinocontribute ng ating pong mga jeepney. Why focus on this? Ang dami pong sasakyan. Huwag yung maliit na kabuhayan ng ating mga kababayan. Yan po sana ang gusto namin malaman, Mister Secretary. And I think the president president is not being being ano given this right Statistics. Statistics po to. six point four six percent ang diesel sa consumption ng ating oil. At kung six point four six yan, yung jeepney, nagko-contribute lang siya ng maliit na percentage para sa sulfuric content and the carbon monoxide content, which in relation to your submitted to us, ay nag-contribute siya, driver. Kaya ito, I will question the D E N R on this eh. Because ang sinasabi niya dito, P U Js are accountable for emitting the following: forty-eight percent of particulate, particulate matter, twenty-seven percent of sulfur oxide, twenty, twenty-one percent of nitrogen oxide. Are you serious? Or you are just deceiving all of us just to protect others? Yung, yung ano, Euro four, Mister Secretary, obsolete na po yun. Euro seven na po tayo. And according sa Euro four, which is one milligram, one gram per kilometer, eh yung Euro seven is zero point five zero milligrams per kilometer na. Why nandun pa rin tayo, tayo sa Euro four? Ang binibigyan natin ng ng ah, ng ano ng ah, ng registration. Bakit sila pa rin ang binibigyan natin sa D E N R, sa E M B, nang ina-accredit natin, sila lang? Because they are junk, cheap, and then ibabasura sa atin. Why not upgrade in accordance with the with the Republic Act, Republic Act eighty-seven forty-nine every two years? Ang sinasabi sa batas, every two years, the department shall revise and publish the standards every two years or as the need arises. twenty sixteen pa tayo, inaprubahan natin, sinabi natin Euro four dahil siya ay nag-e-emit lang not more than one gram per kilometer. Dito, sinasabi ng batas, kada dalawang taon. Bakit hindi nyo upgrade at hindi nyo sundan ang Republic Act eighty-seven forty-nine, yung uh, Philippine Clean Air Act? Yun, yun ang tanong ko, Mister Secretary.
Pwede pong sumagot, uh, Mister Chair. Alam niyo po yung yung requirement na Euro four po is just an option, no? Ah, in fact, ah, mas gusto nga namin yung ah, mas efficient na engine, no? And even electric vehicles, no? So ang minimum po is Euro four, but uh, uh, yung Euro five, Euro six, Euro seven and electric vehicles are more welcome.
Yeah, ka- exactly, Mister Chairman, Mister Secretary. Kung talagang welcome po yun, aside from Euro four, why not direct, the, oh, I I mean, hindi na po kayo, D E N R, pero dapat nagko, nag-ano po kayo, nag, uh, nag-consolidate kayo ng mga, mga policy.
Why not put in the policy ng D E N R na hindi lang Euro four and even rehabilitation of the engines? Kasi ang titingnan natin po na ang problema po natin ay yung contribution ng gas emission sa climate. Oh, eh bakit natin pakikialaman ng chassis? Bakit natin pakikialaman ang design ng sasakyan? Di ba dapat yung engine lang? And there are those additives that's very successful. I have watched all the YouTubes, no? Ang dami. D M X, S T P, uh, S B L, L B X, from Singapore, na kapag nilagay mo doon, hindi na siya nagpo-produce ng carbon emission, hindi na siya, nag, yung kanyang piston, hindi na nag, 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 what do you call that? Nag, naggaganyan at nag, nag, nagbubuo siya ng carbon na nilalabas ng usok. Hindi na. Why not try to, to make it more simple for the drivers? Kahit dyan muna sa drivers kasi ilan lang sila. Bigyan natin yung mga malalaking company dito na nagko-contribute ng pollu-, pollution, ng pollutants. Sino-sino yan mga yan? Ang dami mga industry. Ang dami mga ma-, car manufacturing. Ang dami mga, yung mga tricycle na, na manufacturing company. Why focus on the drivers ng jeepney? Yun lang po yung aming katanungan, Mister Secretary, kasi kami po yung nasa ground eh. Ang mga congressman ito pupunta sa mga kanilang distrito, pupunta-puntahan sila ng kanilang mga, mga drivers. Ito ang sinasabi nila. Kukunin ang aming jeep. Hindi kami paparehistro. Hindi kami paparehistro hanggang hindi kami consolidated. Mawawala ang aming jeep, mawawala ang aming prangkisa, magugutom kami. Ano ang gagawin mo sa amin? Congressman, pag nagutom ang aking mga anak, papatay ako. Hindi ba tayo natatakot sa repercussion? I'm not kidding. I'm not kidding. Sinabi sa akin to. Kaya, kaya nakakatakot sa amin, nagpasalamat kami na na-stop to, but unfortunately, kung consolidation din lang ang pinag-uusapan po natin, magkakaroon pa rin po tayo ng problema. Mister Chair.
Mister Chair, Mister Chair. Um, Mister Uh, thank you, Your Honor. Uh, before we proceed, please allow me to acknowledge the